Hello mga kabady, good morning. Welcome back again to my channel. So last video ko ay tinalakay natin yung uh, in, uh, stem borer, kung paano yun puksain, anong medisina ang gagamitin doon, at ano ang timing sa pag-spray nito mga kabady. So ngayong video naman mga kabady ay uh, tatalakayin natin kung anong uh, medisina ang epektibo sa pagkontrol ng uh, damo sa palayan. So yan mga kabady, ito ang gamit ko sa aking palayan mga kabady. Itong Frontier, galing sa Leeds Agri Corporation. Dito sa amin ay ito talaga yung pinaka-popular na herbicide na ginagamit namin dito. Kasi hindi lang ito affordable, kundi epektibo din siya sa mga damo mga kabady. So ang isang tangki nito mga kabady ay fifty m, ah no, seventy milliliters ang ano tangke ah, sa isang spray load niya sa medisina. At ang isang ano mga kabady, isang litro nito ay good for twelve tank load. So yan ang kanyang dosage mga kabady, no. So yon ay kinakailangan talaga natin mga kabady na uh, isprayhan itong damo, lalong-lalo na, na nasa palayan natin mga kabady, para yung palay natin ay maka ano siya, maka malak, uh, mabilis siyang lumaki. Kasi kapag ay hinayaan lang natin ito mga kabady at hindi natin uh, kinontrol yung mga damo nito, ay papayat itong ating damo at resulta nito ay babagsak talaga ang ating ani. So as much as earlier mga kabady, ay dapat ay i-control natin yung uh, mga damo. Ito, tingnan nyo mga kabady, oh, bagong tanim lang ito, one week from ano pa. So ganito na yung mga damo mga kabady. So tingnan nyo, lalong-lalo na sa mga lupain mga kabady na hindi siya pumupugong ng tubig. So yung mga yung schedule bitaw mga kabady, mga lupa na pinatubigan mo, tas pagka kinabukasan mawala na yung tubig, ah, yan yung kadalasan na uh, tumutubo yung mga damo, yung mga area na hindi talaga maano ng tubig, no. So kinakailangan natin mga kabady na uh, mag-spray talaga ng para sa damo. So para naman ito sa ating uh, palayan mga kabady. So ayan mga kabady, no, sinimulan na mag-spray mga kabady. Makikita mo ang resulta nito mga kabady after three to five days. So yan, makita mo medyo maninilaw na siya. After a week niya mga kabady, malata na yung mga damo. So after malata niyan ay ipatubigan yung mga kabady para yung tubig, ito talaga yung malata, sumalata sa mga damo. So pwedeng uh, maging uh, fertilizer ito sa ating palayan mga kabady, organic. So ganyan ang pag-spray mga kabady, ay kailangan talaga na i-target ito sa mga damo.
Kasi ang ating medisina ay pangdamo. So sa, magda-, sa damo ito itatarget, hindi sa palay. So ayan. Hindi naman masira ang palay nito mga kabady kasi natry na namin ito. Hindi ito katulad noong sinabi ko kanina, two four D. Kasi yung two four D mga kabady kapag ay uh, na medyo na overdose mo, pero kung hindi naman yung overdose, kung kunti lang yung ano sa dosage, ah, kahit nga sumunod ka sa dosage, ay makita mo yung backfire na ano niya, uh, maninilaw talaga kasama yung ano palay mga kabady. Hindi ko alam kung bakit yan, pero yan talaga yung na-observe ko sa ano sa two four D. Pero itong Frontier mga kabady, hindi naman. Ah, pwera lang siguro, kap-, ah, hindi ito maging effective mga kabady, itong Frontier na ating ginamit kapag yung uh, damo na itong inisprayhan na damo ay matanda na. Kapag ay nasa ano na ito, mga buwan na siguro, ay hindi na ito maano, hindi na ito matatabla ng Frontier. So kapag uh, hindi na effective itong Frontier mga kabady, ay ang gagamitin natin ay ang mechanical uh, weeder. Yung uh, iba-vlog ko yan sa susunod mga kabady. Uh, yan yung ginagamit namin mga kabady upang uh, magkuha ng damo dito sa palayan. Yung tinatawag namin dito nga dos-dos. So kapag ay malaki na yung damo mga kabady, ay hindi na ito magiging effective itong ating medisina. So para lang to sa mga ganito pang maliliit pa mga kabady, ay mamamatay ang mga ano. At kailangan din pala mga kabady ang tubig. So ang tubig sa pag-spray mga kabady, no, kasi yung tubig mga kabady, uh, diyan ay uh, kumukuha ng ano, yung kapag nasprayhan yan, yung tubig ay tumutulong sa pag-absorb ng medisina papunta doon sa damuhan, sa damo na inisprayhan mo. Kapag ay naano na yon, uh, naka-absorb na yung damo, mamatay na siya after, after um, days. So, so patubigan natin para malata. So ayan mga kabady. At ang timing nga pala sa pag-spray nito mga kabady ay kinakailangan ay mainit yung panahon. So ideal ay sa palis, udto, twelve o'clock. Basta mainit lang yung panahon. Kasi kapag ay maulan or uh, shall we say na hindi, hindi mainit mga kabady, ay hindi ito gaano ma-epekto mga kabady.
Ablihan sila ng gamay dado ng kuan na. Anong nay Hmm.
Kasi gusto ng mga damo ay mainit talaga para yung medisina na inispray mo ay hindi matanggal.
pasimang diha. Ha? Matay. Tanan dito bitaw ko.
So nandyan lang yun sa iyong ano, damo.
Subay ko sumay.
So yan mga kabady, ah, kinakailangan natin itong tapusin.
Kuha man tanan, downstream man tanan tubig ah.
So as much as possible mga kabady, eh, wala talagang damo sa ating palayan.
Ay siya man kay tigabli diha.
Kasi na-experience ko na yan dati mga kabady, ay hinayaan lang namin yung ano, yung damo.
Punog tubig itong kulping. Atong na may mga kuan na to. Uy, sagbot.
Hinayaan lang namin. Inisprayhan lang namin ng amo.
Ya, eh, eh, agas gini oh. Kiking gini nga luwang uga.
Pero kahit inisprayhan mo ng amo mga kabady, ay hindi talaga kaya sa palay mga kabady.
Lami di pud nas dado po di ay.
Malakas talaga yung kumain yung Damo ko sa palay.
Pero di pud mayo na Buhat.
Kasi yung palay mga kabady, ah, ah, yung damo
Ah, tubig ng tubig.
Nakatubig doon noon.
ay ang dami nila. So yung palay ay
Kaya kung abi tanan tubig.
Oo.
medyo konti lang at saka pag ay meron siyang mga kasosyo nga mga ano ay hindi talaga siya ano mga kabady, hindi siya
Sakpan na sa ganiya. Hindi pa na siya.
Diyan man abra gabi eh, na kaduon ni paong.
bubunga. So kapag ay ano, kapag ay hinayaan
Aw na di po musubay ana.
Tubay na tubay na buntag.
ito, so mga kapag ah,
Ah.
Maro na siya.
ito isang ektarya at kalahati,
Atay.
Bagasag sa gabi eh, kadlawan sila.
so halos kalahati din ang makukuha mga kabady.
Kalimutan.
So mga cut in half na mo kapag may damo, mga siguro mga fifty sacks lang ang anihin sa isang kalahating ektarya mga kabady.
Ito, agas.
Yan ka ano mga kabady, yan kalupit yung damo kapag hinayaan nyo.
Matay ka ni ke?
So yun, kung gusto nyo hindi mag-spray ng medisina na pangdamo mga kabady, ah, pwede naman ah, kapag may schedule ay palagi nyong ilublob sa tubig yung, yung palayan.
Ay, di matay ni ke? Atay di ni matay. Ha?
Para hindi ano mga kabady, hindi maka grow ang mga damo.
Mga simana patay na ni.
So yan mga kabady, so sa case dito ay wala talaga itong tubig.
Mana man.
Di patubigan mga Lunes, Martes.
Ay ano, isprayhan natin na para sa damo. Then after after three to three days to seven days ay pwede natin ito uh, patubigan para ang tubig yung maglata sa mga ano, sa mga damo.
Oh, na lata na. Abunuhan dito.
So yan mga kabady, tapusin na natin ito mga kabady para <clears throat> uh, uh, maganda naman tingnan yung ating ano, palayan. So ayan o, kita nyo mga kabady ang mga damo, klase-klase mga kabady oh. Ang tawag namin dito mga kabady ay humay-humay. So uh, tinatawag itong humay-humay kasi uh, same ang ano, kapag hindi nyo tiningnan ng mabuti ay maka para itong palay din. Tas meron din itong uh, tagik-tagik nga para siyang Bermuda mga kabady. Uh, kapag ay ito ay naka ano na, naka hun, ano bang tawag diyan, nakahunat ay <clears throat> mak, maka-start. <laughs> Hindi na ito maano, makapinsala talaga ito sa ating palay mga kabady.
Uy, sumay sa sagbot eh.
So
Hmm.
Uy, humay sa sagbot.
ayan, dapat natin itong uh, i-eradicate. So after dito mga kabady, abunuhan natin ito para maganda ang kanyang tubo.
Hindi ka lihok.
So ayan.
Tagmamatay ni ba? Ikaw ba rin kari kamay?
Mana na na isang luwang gamay to sunod to. Mana na na ah.
Na, ganida jud kaya no. Klaro ga.
Muro ta isa ka tangke na isang luwang.
<laughs> Wag na di lagi matay na humay aning kuan mga frontier.
Hindi.
Di pud ni madag para tupurde. Nang tupurde kay mura magmanikangkang humay.
Okay ra, wait, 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 kay kuan man. May o man may murag tangkong ani.
Gahi. Oh.
Ito murag tangkong may
Ya, matay ng buang.
ano ba na? Ah, nag sige.
Dali ah, nanguha na.
Hmm. Amo ko'y tubig. Nagulping oh, may tubig, may tubig, may
Hindi ka rin makaagas na ni siya noon, si Simana. Pa, lumluman sa tubig ni Musaka. <laughs> Kapugong kaning sang simana relibo.
maka bintahan na jud kay.
Nagpilapil.
Mapilaw mag tubig.
So mga kabady, ay malapit na tayo nga tapusin itong video na to ay uh, nagpapasalamat ako sa inyo.
Ano gilapin da. Nakar po ko ba?
So sa mga aking mga new viewers
Na pa yung tubig kanina?
Napuno mo.
at sa mga bagong subscribers ay
Hubas na?
Masa
Kaning babaw?
salamat po sa inyo. So please uh, always support my channel mga
Ah, kaning kinababuan o kaning kaduha?
duwag kuha na tambak.
kabady. So sa mga nais pa nga matuto including sa mga farm uh, works dyan ay pwede kayong mag-subscribe sa aking channel.
Ah. Sumay muuwan ng mga simanahon na luwas ni Masaka.
So ayun, thank you. Uh, keep safe. So uh, see you in the next videos.
Ang Ilinyo, wa jud. Hilak jud.
Bye-bye.
Nang luwang.